Sir, magandang araw po. Umupo muna po kayo, sir.
<laughs> Salamat. Nakikiramay po kami. Nawalan din po ako ng isang magiting na tauhan, si Paeng.
Nahanap niya na po ang anak ko. Halos mag-iisang linggo na lumabas kami ng ospital. Ni anino ng anak ko, hindi ko pa nakikita.
Ginagawa po namin ang lahat. Hindi naman po kami tumitigil sa paghahanap.
Pinatrace po namin lahat ng posible niyang puntahan. Kahit yung mga kalapit na ospital sa Barangay Luntian, pinacheck namin kung may naka-admit na Elias Guerrero pero wala pa pong lead sa ngayon.
Pasensya na po, Chief, ha, pero hindi ako pwede maghintay sa wala. Ako na maghahanap sa anak ko. Hahalughugin ko bawat sulok ng Pilipinas, matunton ko lang ang anak ko.
Huwag po kayo padalos-talos ng gagawin. Kagaya po ng sinabi ko, nandito po ako para tumulong sa inyo.
Eh, Chief, anong gusto niyong gawin ko? Tumunganga? Magtago ulit? Hanggang kailan ako maghihintay sa wala at aasa? Ina ako. Araw-araw parang sinasaksak ang dibdib ko sa kakaisip ko buhay pa yung anak ko.
Naintindihan ko po kayo. Kaya nandito po ako para tumulong. Para sa kaligtasan niyo. Ayaw ko kayo mapahamak.
Hayaan mo ako umalis! Hayaan mo ako umalis! Hayaan mo ako umalis! Hayaan mo ako umalis! Pupuntahan ko nanay ko! Kung saan man siya nakaburol, pupuntahan ko siya! Pagkatapos nun, sisingilin ko lahat ng mga taong may atraso sa akin. Lahat ng mga taong pumatay sa pamilya ko. Sa nanay ko!
Makinig ka sa akin. Hindi pa ngayon ang tamang panahon. Magpalakas ka muna.
Kaya ko! Kaya ko! Kasi kinaya kong mag-isa. Kinaya ko na wala akong ama!
May tamang panahon para sa lahat ng gusto mong gawin. Para sa lahat ng gusto mong mangyari. Kung susugod ka ngayon, papatayin ka lang nila. Yan ba ang gusto mong mangyari? Ha? Ang mamatay ka na lang na walang kakwenta-kwenta.